Hello guys! Sana okay tayong lahat, lalo-lalo na kayo nandyan sa Pilipinas, at i-update ko kayo guys sa baha na gawa ni Bagyong Carina dun sa amin. Ito na rin dito yung aking lugar. Malakas na ulan, hangin ang idinulot ng bagyo na ito. At sana naman guys, uh, sabay-sabay tayong manalangin na sana matapos na po ang ulan na ito, ang bagyo na ito, para naman po guys ay hindi po tayo tuluyan na mabaha lahat. Kawawa naman po guys yung mga lugar na mabababa na tinamaan ng baha, tulad sa amin, tulad kila Milen, na pumasok na daw sa loob ng bahay guys. Sana tumigil na at bumaba na yung level ng tubig, lalong-lalo na sa ating uh, mga ilog. Kasi maraming mga bahay ang madadamay, baha na sobra-sobra. Marami din yung mga bahay na pinasok na ng tubig at maraming mga nasisirang mga gamit guys. Ito yung dito sa lugar namin banda. Sobrang laki na ng tubig at ayan na guys yung kulay niya. Kulay brown na yung kulay ng tubig. Dahil tumaas na guys yung ilog. Sa sobrang lakas ng ulan na walang tigil. Kaya ang bilis tumaas ng tubig sa mga ilog. At lalong-lalo na sa mga mabababang lugar, talagang ipinasok na ng tubig guys. Kaya magpasalamat tayo guys na nasa taas tayo na lugar at hindi tayo nadamay sa baha. Kaya sabay-sabay natin guys ipagdarasal na sana matapos na yung ulan na ito at ang bagyo na ito guys. Kasi marami tayong mga kababayan na maapektuhan kung sakali hindi tumigil ito guys. At sabi may susunod pang bagyo. Hindi lang isa, dalawa, kundi tatlo, apat, lima. Kaya guys, mag-iingat tayo palagi saan man tayong sulok ng mundo naroroon. Lalong-lalo na sa amin guys na nasa ibang bansa at nag-aalala sa mga mahal namin sa buhay na nasa Pilipinas. Keep safe everyone. At wag lang tayong tumigil manalangin na sana matapos na ang bagyo na ito. Dahil ang hirap guys kung mangyari ulit yung nangyari nung dating Ondoy na napakaraming uh, bahay, napakaraming tao ang naapektuhan ng dahil sa lakas ng Ondoy. Kaya sana naman guys, uh, ipagdasal natin na huwag na magaya ng tulad dati. Tingnan natin guys, ang tataas na ng tubig. Malapit na rin abutin yung mga bubong ng mga bahay sa sobrang taas na ng tubig. Bali yan yung ilog sa amin banda guys. Malapit lang sa amin ang ilog na yan. At mataas na rin yung level ng Marikina oh. Kita naman natin yan. Yan ang tubig sa Metro Manila. Tumataas na guys kahit saan. Kaya ingat-ingat tayo guys. Salamat.